Magandang tanghali sa inyong lahat. So, yun. Mukbang tayo. So, ito kilawin. Binigay ng ating mabait na foreman. So, first time ko kumain ng kilaw na ano to, dilis.
Dilis.
So, mukbang tayo. Lutong ano ba, Bisaya. So, dilis, mukbang. So, umpisa natin magmukbang. Oh, ikaw. Try. So, unahin ko. Oh, ikaw. Bang. Ang sarap pala ng mukbang na ano, kinilaw. <laughs> Hindi pala, ikaw naman. Ah, yummy.
Oo. Ito pa.
Oh. Ito pa. Saan to galing, pare?
Tatay.
So, bigay ulit ni tatay. So, mga ulam namin na kilawin, galing kay Tatay John.
Tatay John.
Kilaw na ano naman to, pare?
Itong baboy ah.
Baboy. So, ayun.
Sisig.
Sisig. Mga ulam namin, mga kilaw na dilis.
Dilis.
Ito pa. So, first time kumain ng kinilaw na mukbang. So, ayan. Ang sarap ng mukbang. Ikaw, pare, shout out mo sa inyo sa Iloilo. Taga Iloilo ka, pare. Shout out mo na, pare, sa Iloilo mo. Sa mga asawa mo.
Shout out sa ano ko ah, sa asawa ko ah. Kay Lilo.
Yun.
Yung mga pamilya niya din doon ah. Kain tayo.
So, kahit linggo, napasok kami. So, ayun. So, ayun. Yung trabaho namin. Yan. Pumasok kami linggo. Nandun si tatay. Yung sa loob. Kami lang nasa labas kumakain. So, ayan. Pare, yung mga ating kanin, marami. So, ito, mukbang, dinuguan. Ito. Dinuguan. So, ang dami naming ulam. Swerte kami ngayong linggo. Maraming nagbigay na ulam. Mukbang. So, ang ganda na lang. Mga kapinta. Shout out dyan kay Edison. So, ayun. Salamat.